Hello, good morning mga Madi. Today my first day. Tapos na tayo naligo. Kay 11 o'clock na. Kaso lang, hindi ako nakatulog. Kasi mahaba naman yung tulog ko sa eroplano. Ngayon, nagising na ako kasi naligo na lang ako kasi 11 na eh. Simula na naman bakbakan natin mga Madi. Kailangan tayong bumaba kasi mag-supper daw si Busing. Kailangan niya tayo makita bago siya umalis. Alis siya ng 12 o'clock. Kailangan bago mag 12 o'clock, bababa tayo. Namiss kong room ko. Yan. Grabe yung mata ko. Kapal kasi iwan ko ba? Iyak ako ng iyak. <laughs> Namimiss ko sila. Tuwing umaga. Tawagin ka na lang na. Bangon ka na. Kasi may bingka na. <laughs> Nakabili na daw, nakabili ng bingka. Tapos magkain. O yan ang namiss ko. Namiss ko yung papa ko. Father, nandito na ako, Father. Namiss ko yung mama ko kasi lagi yung nagsasabi na tayo ka na dyan, kakain na tayo, mag-almusal na. Diba? Kahit mahirap, basta magsama-sama, masaya. Masaya basta kasama mo yung pamilya mo. Ito po yung mga anak mo. Basta lahat. Yung mga pinsan ko, namimiss ko sila. Mga gawiks. <laughs> Iyak na naman ako. <laughs> Huwag ka umiyak. Kaya mo yan. Kaya ko to. Nakakamiss ang Pinas. Akala mo lang, ngayon lang ako nakauwi. Ngayon ko lang to nararamdaman. <laughs> Ewan ko. Di ko alam. Di ko alam bakit ganon. Basta ang alam ko lang, namimiss ko sila sobra. I miss you so much. Bye-bye. I love you all. Thank you for watching. Follow for more. Bye.